Eh mga kabay, nagba-vlog ako kasi ititest ko tong dalawang mic. Kasi yun na nga mga kabay, pagka nag-vlog tayo, yung cellphone natin na walang mic, minsan nawawala, minsan mayroon. Itest ko mga kabay hanggang doon sa may kalsada, yung nakikita niyo yung puno, ayan. Kung maliwanag pa rin yung ano mga kabay, yung boses natin, ito siya. Nabili natin sa ano mga kabay, sa online. Ito siya, dalawang mic, ayan. Yan, ititest natin kung legit talaga to. Yan, kasi hindi tayo makagawa nga ng vlog kasi kagagaling lang natin sa trangkaso. Pero okay mga kabay, wag kayong mag-alala, okay na tayo. Sa lahat ng subscriber natin, kumusta sa inyong lahat? Sila si mga kabay natin, Glo Madayag, yan. Si Ma'am Lana Harwell, yan, shout out. Si Insakto TV, yan, Reterte Music and Family. Yan, mega mega shout out sa inyong lahat. Saka sa lahat ng ano mga kabay, kasi alam nyo na makalimutin na tayo. <laughs> Wala akong dalang listahan kasi nandito tayo sa bakanteng garden. Dito sa ano, katabi namin, dito ako nagagarden. Dito may mga ano tayo, mga kapagtanim na tayo ng mais, gabi, sitaw, okra, para hindi na tayo bibili ng gulay. Kasi ang gagawin natin, kasi ito hindi ko pa ginamit, i-check natin to mga kabay, kasi ipopost ko to ulit mamaya yung ano natin. Kasi hindi pa to nagamit. Yan siya. Yan o. Yung dalawang mic natin. Okay, pagsamantala, puputulin ko muna yung video natin kasi paano naman natin itis kapag nagkikwentuhan pa rin tayo. <laughs> Okay mga kabay, balikan ko kayo.
5 minutes later.
Mga kabay, hindi natin matis. Ano? Lubat pala. <laughs> Ulitin na lang <laughs> ulit mamaya mga kabay, charge ko muna yung mic natin. Yan, ito. Lubat. Okay. Charge ko muna mga kabay.
2 hours later.
Ayan mga kabay, na-charge na natin pero hindi talaga sa puno. Para matest na rin natin mga kabay. Tapos, habang naka-charge, naligo na rin ako para fresh. <laughs> Yan, subukan natin ito. I-on lang natin. Makikita nyo. Yan o. Yan. Yan, nag-ilaw na siya. Ano ba to?
Yan, press lang natin. Okay, tapos yung isa, ganun din. Yan. Yan, nag-steady na sa green lahat, mga kabay. Saan ba ito makikita yung isa? Yun, ayan oh. Kulay green. Yun, ayan oh. Okay. Eh, kabit ko lang, mga kabay, ito. Kung legit talaga. Yun. Punta ko sa malayo, mga kabay, doon. Hanggang, ewan ko kung ilang hakbang yan. Kung gaano kalayo yung paano nito. Yan, punta na tayo doon. Kabit ko lang dito. Paano ba to? Yan. Uy, nalaglag. <laughs> Nalaglag ulit. Sus, ano ba yan? Sorry, sorry. <laughs> Yun. Yan siya. Okay, punta muna ako doon. Sama kayo? <laughs>
Ginagawa mo.
Yan dito, mga kabay, medyo malayo na to. Kung gaano kalayo yung aabutin ng wireless microphone natin. Yan, nandito ako sa may kalsada. Yan. Makikita nyo. Yan, tapos dito, mga kabay, may minarkot pa lang akong rubber tree. Yan, titingnan ko kung may ugat. Itong isa wala pa, yung burgundy wala pa. Tapos check ko rin yung emerald. Ang emerald natin, parang nagkaroon na rin, mga kabay, na ugat yung emerald natin kasi ito nga, eh, tutorial, di, eh, ano rin na, ay, sus, shout out sa dumaan na motor. <laughs> Ala, hindi niya alam nagba-vlog tayo. Yan kasi tutorial ko rin to, mga kabay, yung rubber tree natin. Tapos dito may rambutan ako. Ewan ko lang kung nakikita niyo, mga kabay, kasi ayun na nga, sobrang layo natin. Okay? Ano ba yung pwede kong ipasalubong sa inyo? Ito na lang ano. Yan yung rambutan natin. Yan, bit, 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 bit natin yung rambutan habang papalapit tayo kung saan nakalagay yung cellphone natin. Sana malinaw yung ano, mga kabay, malinaw yung ano natin, microphone. Yan, papalapit na ako. Tsaka dito pala, mga kabay, ayan oh. Ito, ano rin siya. Ito pala yung rambutan natin, pakita ko sa inyo. Yan, seedlings. Yan sa seedlings. Yung rambutan natin, tinanim ko lang sa paso muna, mga kabay. Tapos eh, ripat ko rin to. Oh, iripat sa malaking ano.
Ito ko lagay. Ito naman yung ating bonsai na sampalok. Yan, sobrang ganda niya na, oh. Yan, nakatanim dito sa mineral ng tubig. Yan, yung bonsai natin sampalok. Ang dami niya ng sanga. Yun, balik ko lang. Ayan, sana maganda yung kuha ng ano natin para ito na yung gagamitin natin pag nag-vlog, mga kabay. Yung wireless natin. Yan, nakaligo na tayo kasi medyo okay na yung ano, mga kabay, mula nung Lunes yung nagkatrangkaso tayo. Hindi tayo nakapag-vlog talaga. Kasi yun na nga, sipon, ubo. Tapos ang sakit ng kasukasuhan ko. Dito nga sana, mga kabay, may pumunta sa akin. Gusto niya magpamassage. Ayun, hindi ko na-massage kasi nagkatrangkaso din tayo, nagkasabay-sabay din. Sayang din yung, mga kabay. Yung extra income natin kasi yun nga, marunong din tayo konti sa pagmamassage at saka sa pagre-reflex. Yun, ito ngayon, siguro kapag may time tayo, makagawa tayo ng video para ma-upload natin. Nandito tayo sa ano, mga kabay, sa garden natin dito sa labas. Ayan o. May mga tanim tayo dyan na iba't ibang ano, gulay. Tapos dito may bawang ako at saka sibuyas. Eh, kailangan ko sa iripat. Ayan o. Sobrang lago na. Itong kabilang side, sibuyas, galing Thailand. Ito naman yung bawang, galing din sa Thailand. Yan, abangan nyo na lang yung video nito, mga kabay. Sana maganda yung kuha ng mic natin. I-upload ko to, mga kabay, para maano nyo rin. Na kapag gusto nyo mag-vlog, para buo yung boses, kailangan natin gumamit ng microphone. Pero wag muna kayong gagamit kasi di ko pa alam. I-check ko pa mamaya <laughs> kung legit talaga. Kapag legit, okay, alam nyo na. Gagawan din natin ng video bago tayo magtapos. Kasi pagkatapos nito, papakinggan ko yung ano niya, kung okay siya talaga. Kung maganda talaga yung boses. Paano ba? Hindi ko maano kasi, tawag dito. Hindi natin matis kung papaano. Kung maganda talaga yung boses. Ano ba ang gagawin natin? Ha? Check natin. Para kita nyo talaga. Kukuha ko ng ano, mga kabay, isang cellphone para mas kita nyo talaga kung maganda talaga yung boses. Okay? Paano? Paano ba gagawin ko pag kukuha din ako ng cellphone?
Oh, ha? Oh. Di ko alam kung anong gagawin natin. Marinig kayo ng ano. Di bali na. Kukuha tayo ng isang cellphone. Bye-bye. Balikan ko ulit kayo mamaya.
5 minutes later.
Naglalakad ako, kumuha na ako ng cellphone. Ito, yung isa kong cellphone na ginamit natin. Kasi mainit na rin dito. Tapos ito yung inano natin. Sinubukan na yan, no. Yan, sinubukan natin yan. Kung maganda yung tawag nito. Maganda yung audio. Yan siya, tatanggalin natin tong ano para isubok natin. Yan. Nakapost kasi yan, mga kabay. Tapos ito na yung mic natin. Yung mic natin na dalawa. I-off din natin. Kasi nagbi-blink pa siya yata. Nagbi-blink nga. Yan, naka-off na. Tapos siyempre, i-back natin. Yan, ibabak natin. Tapos, ibabak ko rin yung ano, mga kabay, para mas kita niyo. Ito na yung mic ko. Yan, sana legit. Para maganda na yung kuha ng audio natin. Yan siya. Dito ko lang ilagay. Ito yung mga ano natin dito, mga pananim. Mga holy basil, sweet basil, coriander, marami pang iba. Yan, nandito tayo sa bakanteng lote. Ito na siya, mga kabay, yung ano natin. Ayan, oh. Yan. Pakinggan natin yung tunog nito. Yan. Yan siya. Yun. Punta ako sa malayo, mga kabay, doon. Hanggang, ewan ko kung ilang hakbang yan. Kung gaano kalayo yung paano nito. Yan, punta na tayo doon. Kabit ko lang dito. Paano ba to? Yan. Uy, nalaglag. <laughs> Nalaglag ulit. Ayan, sorry, sorry. <laughs> Yun. Yan siya. Okay, punta muna ako doon. Sama kayo. <laughs> Yan dito mga kabay, medyo malayo na to. Kung gaano kalayo yung aabutin ng wireless microphone natin. Yan, nandito ako sa may kalsada. Yan. Makikita nyo. Yan, tapos dito mga kabay, may dinarkot pala akong rubber tree. Yan. Titingnan ko kung may ugat. Itong isa wala pa, yung burgundy wala pa. Tapos check ko rin yung emerald. Ang emerald natin, parang nagkaroon na rin mga kabay na ugat. Yung emerald natin kasi ito nga, tutorial, ano rin na, ay, shout out sa Dumana Motor. <laughs> Ala, hindi niya alam nagba-vlog tayo. Eh, kasi tutorial ko rin ito mga kabay yung rubber tree natin. Tapos dito may rambutan ako. Iwan ko lang kung nakikita niyo mga kabay kasi ayun na nga, sobrang layo natin. Okay? Ano ba yung pwede kong ipasalubong sa inyo? Ito na lang ano. Yan yung rambutan natin. Yan, bit, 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 bit natin yung rambutan habang papalapit tayo kung saan nakalagay yung cellphone natin. Sana malinaw yung ano mga kabay, malinaw yung ano natin, microphone. Yan, papalapit na ako. Saka dito pala mga kabay, ayan oh. Ito, ano rin siya. Ito pala yung rambutan natin, pakita ko sa inyo. Yan, seedlings. Yan sa seedlings. Yung rambutan natin, tinanim ko lang sa paso muna mga kabay. Tapos i-repot ko rin to. Oh, i-repot sa malaking ano. Ito ko lagay. Ito naman yung ating bonsai na sampalok. Yan, sobrang ganda niya na, oh. Yan, nakatanim dito sa mineral ng tubig. Yan, yung bonsai natin sampalok. Dami niya ng sanga. Yun, balik ko lang. Ayan, sana maganda yung kuha ng ano natin para ito na yung gagamitin natin pag nag-vlog mga kabay. Yung wireless natin. Yan, nakaligo na tayo kasi medyo okay na yung ano mga kabay mula nung Lunes yung nagkatrangkaso tayo. Hindi tayo nakapag-vlog talaga. Kasi yun na nga, sipon, ubo. Tapos ang sakit ng kasukasuhan ko. Dito nga sana mga kabay, may pumunta sa akin. Gusto niya magpamassage. Ayun, hindi ko na-massage kasi nagkatrangkaso din tayo, nagkasabay-sabay din. Sayang din yung mga kabay. Ay, yung extra income natin. Eh, yun nga, marunong din tayo konti sa pagmamassage at saka sa pagre-reflex. Yun, ito ngayon, Siguro kapag may time tayo, makagawa tayo ng video para ma-upload natin. Nandito tayo sa ano, mga kabay, sa garden natin dito sa labas. Ayan o. May mga tanim tayo dyan na iba't ibang ano, gulay. Tapos dito may bawang ako at saka sibuyas. Ayan, kailangan kasi i-repot. Ayan o. Sobrang lago na. Itong kabilang side, sibuyas, galing Thailand. Ito naman yung bawang, galing din sa Thailand. Yan, abangan nyo na lang yung video nito, mga kabay. Sana maganda yung kuha ng mic natin. I-upload ko to, mga kabay, para maano nyo rin na kapag gusto nyo mag-vlog, para buo yung boses, kailangan natin gumamit ng microphone. Pero wag muna kayong gagamit kasi hindi ko pa alam. Hindi ko pa mamaya <laughs> kung legit talaga. Kapag legit, okay, alam nyo na. Gagawan din natin ng video bago tayo magtapos. Kasi pagkatapos nito, papakinggan ko yung ano niya, kung okay siya talaga. Kung maganda talaga yung boses. Okay, balikan ko ulit kayo mamaya. Yan, ayan na nga, mga kabay. Maganda yung ano, yung audio. Yan, ito na yung gagamitin natin pagka nag-vlog tayo. Yung audio ng, yung audio, yung mic. Kasi maganda yung audio. Yan, maraming salamat sa inyong lahat. Kinakagat na ako dito ng ano, langgam. <laughs> Okay, maraming salamat sa inyo lahat, mga kabay. Kita-kits sa sunod natin na mga vlog. Maganda na yung ano natin, mga kabay, kasi yun na nga, talagang sinasabi natin, yung lalong-lalo na kapag nagpropagate tayo ng mga halaman, sinasabi natin na ganito, ganyan, para mas pinakamaganda, mga kabay, pag malinaw yung boses. Walang ano, kasi pagka walang mic, mga kabay, minsan mayroon, minsan wala, tapos yung malakas yung ugong. Kaya at least ito, subok na natin. Okay? Kita-kits sa sunod natin na mga video.